Ikadalawamput apat na Kabanata. Huwag kang mananaghili sa mga masamang tao, ni magnasa ka man na masama sa kanila, sapagkat ang kanilang puso ay nag-aaral ng pagpighati, at ang kanilang mga labi ay nagsasalita ng kalikuan. Sa karunungan ay natatayo ang bahay, at sa pamamagitan ng unawa ay natatatag. At sa pamamagitan ng kaalaman ay napupuno ang mga silid ng lahat na mahalaga at maligayang mga kayamanan. Ang pantas na tao ay malakas, oo, ang taong maalam ay lumalago ang kapangyarihan. Sapagkat sa pamamagitan ng pantas na pamamatnubay ay makikipagdigma ka, at sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Karunungan ay totoong mataas sa ganang mangmang. Hindi niya ibinubuka ang kanyang bibig sa pintuang bayan. Siyang kumakatha ng paggawa ng kasamaan, tatawagin siya ng mga tao na masamang tao. Ang pag-iisip ng kamangmangan ay kasalanan, at ang mangduduwahagi ay karumal-dumal sa mga tao. Kung ikaw ay manglupaypay sa kaarawan ng kasakunaan, ang iyong kalakasan ay munti. Iligtas mo silang nangadala sa kamatayan, at ang mga handang papatayin ay tingnan mo na iyong ibalik. Kung iyong sinasabi, narito, hindi kami nakakaalam nito. Hindi ba niya binubulay na tumitimbang ng mga puso? At siyang nag-iingat ng iyong kaluluwa, hindi ba niya nalalaman? At hindi ba niya gagantihin ang bawat tao ayon sa gawa niya? Anak ko, kumain ka ng pulot, sapagkat mabuti, at ng pulot pukyutan na matamis sa iyong lasa. Sa gayo'y matuto ka ng karunungan na malalagay sa iyong kaluluwa. Kung iyong nasumpungan ito, sa gayo'y magkakaroon ka nga ng kagantihan, at ang iyong pag-asa ay hindi mahihiwalay. Huwag kang bumakay o masamang tao sa tahanan ng matuwid. Huwag mong sirain ang kanyang dakong pahingahan, sapagkat ang matuwid ay nabubuwal na makapito at bumabangon uli, ngunit ang masama ay nabubuwal sa kasakunaan. Huwag kang magalak pagka ang iyong kaaway ay nabubuwal, at huwag matuwa ang iyong puso pagka siya'y nabubuwal. Baka makita ng Panginoon at ipagdamdam ng loob siya, at kanyang ihiwalay ang puot niya sa kanya. Huwag kang mabalisa dahil sa mga manggagawa ng masama, ni maging mapanaghiliin ka man sa masama.
Sapagkat hindi magkakaroon ng kagantihan sa masamang tao, ang ilawan ng masama ay papatayin. Anak ko, matakot ka sa Panginoon at sa hari, at huwag kang makisalamuha sa kanila na mapagbago, sapagkat ang kanilang kasakunaan ay darating na bigla, at sinong nakakaalam ng kasiraan nila kapwa? Ang mga ito man ay sabi rin ng pantas. Magkaroon ng pagtangi ng mga pagkatao sa kahatulan ay hindi mabuti. Siyang nagsasabi sa masama, ikaw ay matuwid. Susumpain siya ng mga bayan, kayayamutan siya ng mga bansa. Ngunit silang nagsisisaway sa kanya ay magkakaroon ng kaluguran, at ang mabuting pagpapala ay darating sa kanila. Siya'y humahalik sa mga labi niyaong nagbibigay ng matuwid na sagot. Ihanda mo ang iyong gawa sa labas, at ihanda mo sa iyo sa parang, at pagkatapos ay itayo mo ang iyong bahay. Huwag kang sumaksi laban sa iyong kapwa na walang kadahilanan, at huwag kang magdaya ng iyong mga labi. Huwag mong sabihin, gagawin kong gayon sa kanya na gaya ng ginawa niya sa akin. Aking ibibigay sa tao ang ayon sa kanyang gawa. Ako'y nagdaan sa tabi ng bukid ng tamad, at sa tabi ng ubasan ng taong salat sa unawa. At narito, tinubo ang lahat ng mga tinik, ang ibabaw niyaon ay natakpan ng mga dawag, at ang bakod na bato ay nabagsak. Ako nga'y tumingin, at aking binulay na mabuti. Aking nakita, at tumanggap ako ng turo. Kaunti pang tulog, kaunti pang idlip, kaunti pang paghahalukipkip ng mga kamay upang matulog. Gayon darating ang iyong karalitaan na parang magnanakaw, at ang iyong kasalatan na parang nasasandatahang tao.